Ipinanganak noong huling bahagi ng dekada 40 sa bayan ng Bustos, Bulacan, si retired Police Romeo Maganto ay lumaki sa isang pamilyang pinalaki ng mahigpit na disiplina at takot sa Diyos. Mula sa murang edad, ipinakita na niya ang pagiging matapang at makatarungan. Ang kanyang pagkabata sa probinsya ay humubog ng kanyang prinsipyo sa buhay, ang paglilingkod sa kapwa at pagtatanggol sa naaapi. Noong dekada 70, nagtapos siya sa Philippine College of Criminology, isang institusyong kilala sa pagpapanday ng mga mahuhusay na alagad ng batas. Hindi nagtagal, pumasok siya sa hanay ng kapulisan. At dito nagsimula ang isang makulay, puno ng aksyon at minsan ay kontrobersyal na karera. Unang naglingkod si Maganto bilang pulis sa kanyang bayan sa Bustos. Ngunit ang kanyang pangalan ay higit na nakilala nang malipat siya sa Manila Police Department, na kalaunan ay naging Western Police District o WPD. Sa kabisera, kinaharap niya ang malalaking suliranin ng lungsod, sindikato, kriminalidad at karahasan mula sa mga makakaliwang grupo. Ang kanyang serye ng matagumpay na raid laban sa mga sindikato at kriminal ay naglatag ng pundasyon upang siya ay maging kinatatakutan ng masasamang loob at respetado ng kanyang mga kasamahan. Isa sa mga pinakamapanganib na kabanata ng karera ni General Romeo Maganto ay ang kanyang laban kontra sa Sparrow Unit ng New People's Army, NPA, sa Comino on Pitomis, isang kilabot na armadong grupo na kilala sa mga biglaang pag-atake, pamamaril sa lansangan at pagpaslang sa mga sundalo at pulis sa harap mismo ng publiko. Noong dekada 80 hanggang 90, kinatatakutan ng buong bansa ang Sparrow Unit. Sila ay hindi basta mga rebelde. Sila'y sanay sa urban warfare. Mabilis dumating, mabilis umatake at kasing bilis ding naglalaho. Isa sa kanilang kinikilalang leader ay si Archie, nakilala sa kanyang matinding tapang at marahas na pamamaraan. Ang tropa ni Maganto sa Western Police District ang naging pangunahing hadlang sa kanilang mga operasyon sa Kalakhang, Maynila. Hindi mabilang ang beses na nagsagawa ng raid at operasyon si Maganto laban sa mga kuta ng Sparrow Unit. Sa bawat matagumpay na pagsalakay, mas lalong nagngangalit ang hanay ng mga rebelde. Dumating sa puntong personal na tinarget siya ng Sparrow Unit dahil siya na lamang ang balakid sa kanilang malayang pagkilos. May mga ulat na ilang beses na tinangkang tambangan ang kanyang convoy, ngunit sa bawat pagkakataon, mas lumalabas ang kanyang husay sa taktika at disiplina sa tropa.
Naging simbolo ng kanyang pamumuno ang strike fast, strike precise na estilo ng operasyon, isang paraan na kaiba sa karaniwang mabagal at burokratiko noon sa PNP. Palaging may intelihensya, laging may fallback plan, at higit sa lahat, laging inuuna ang kaligtasan ng mga sibilyan. Nang maitalaga siya sa Hilagang Luzon, lalong lumawak ang saklaw ng kanyang pakikibaka laban sa mga rebelde. Sa mga bulubundukin at baryo ng Ilocos, kinaharap niya hindi lamang ang Sparrow Unit, kundi pati na rin ang mas malalaking unit ng NPA. Dito nagsimula siyang tawaging Tigre ng Ilocos, isang bansag na iginawad sa kanya ng mismong mga residente dahil sa kanyang tapang at determinasyong depensahan ang kanilang mga komunidad mula sa mga armadong grupo. Isinalaysay ng ilang lokal na mamamayan na kung gabi ay halos hindi na natutulog si Maganto at ang kanyang tropa. Palagi silang handang rumisponde kapag may balitang pag-atake ng NPA. Sa bawat engkwentro, nasa unahan siya hindi lamang bilang tagapag-utos kundi bilang isang mandirigmang nakikipagbarilan kasama ang kanyang mga tauhan. Ang ganitong estilo ng pamumuno ang nagpatibay ng loob ng kanyang mga kasama at nagdulot ng respeto mula sa mga sibilyan. Hindi lamang laban sa baril at bala ang kinaharap ni Maganto. Kailangan din niyang labanan ang takot at panghihina ng loob ng mga tao. Madalas siyang makitang nakikipag-usap sa mga magsasaka't residente, pinapaliwanag na hindi sila papababayaan ng gobyerno. Ang ganitong uri ng personal na pakikisalamuha ang nagbigay sa kanya ng imaheng hindi lang isang pulis o opisyal ng Estado, kundi isang tunay na tagapagtanggol ng mamamayan. Sa kabila ng lahat ng panganib, pinatunayan ni General Romeo Maganto na ang laban sa Sparrow Unit at NPA ay hindi lamang usapin ng armas kundi ng tapang, liderato at malasakit sa kapwa Pilipino. Ang bansag na Tigre ng Ilocos ay hindi lamang simbolo ng kanyang pagiging mabangis sa labanan, kundi ng kanyang di matitinag na paninindigan na ipagtanggol ang katahimikan at kalayaan ng sambayanan. Hindi lamang mga kalaban ng Estado ang kanyang sinupil. Kilala rin siya bilang isang pulis na walang pinipili, kahit sariling pamilya ay hindi niya sasantuhin sa ngalan ng batas.
Isang malaking halimbawa nito ay nang kanyang arestuhin ang sariling kapatid matapos itong masangkot sa kriminal na gawain. Bukod dito, naging matunog din ang kanyang pag-aresto sa ilang mga dating sundalo at Marcos loyalists na sangkot sa serye ng kudeta laban kay Pangulong Corazon Aquino, kabilang sina John Sultan, Eric Reyes at Roberto Martinez. Isa sa mga pinakatumatak na operasyon sa karera ni General Romeo Maganto ay ang pagdakip kay Rolito Go, isang kilalang kriminal na pugante noong dekada 90. Si Go ay nahatulan dahil sa pamamaril at pagpatay kay Eldon Maguan, isang estudyante ng De La Salle University, sa isang insidente ng road rage noong dekada 90. Ang krimen ay nagdulot ng matinding galit at pagkabahala sa publiko at ginawang simbolo si Go ng kawalan ng disiplina at karahasan sa lansangan. Bagamat nahatulan siya, nakatakas siya mula sa kulungan sa parehong taon at mula noon ay naging isa sa pinaka pinaghahanap na tao sa bansa. Sa loob ng ilang taon, paulit-ulit na nadidiskubre ang mga tangkang pagtakas at pagtatago ni Go, subalit nakakaelusibo siya sa kamay ng batas. Dito pumasok ang papel ni Maganto. Noong kalagitnaan ng dekada 90, bilang mataas na opisyal ng pulisya, pinangunahan niya ang isang operasyon na naging matagumpay sa muling pagdakip kay Gopono. Sa husay ng intelihensya at taktikang ginamit ni Maganto at ng kanyang mga tauhan, walang nasaktan sa operasyon at ligtas nilang nadala ang pugante. Gayunpaman, imbes na maging purong tagumpay ang operasyon, nadungisan ito ng isang kontrobersyang politikal. Sa halip na dalhin si Go sa kanyang mga nakatataas sa Philippine National Police at Department of the Interior and Local Government or DILG para sa formal na proseso, agad niya itong dinala kay Vice Presidente Joseph Estrada na noon ay kilala ring malapit sa masa at may sariling imahen bilang tagapagpatupad ng hustisya. Marami ang nagtaas ng kilay sa hakbang na ito ni Maganto. Para sa ilan, isa itong pagpapakita ng kanyang tiwala kay Estrada at paraan upang tiyakin na hindi makakalusot muli si Gopmemo. Ngunit para sa iba, ito ay isang malinaw na paglabag sa chain of command, isang fundamental na prinsipyo sa militar at pulisya na nagtatakda ng wastong daloy ng responsibilidad at komunikasyon. Dahil sa desisyong ito, mabilis na kumalat ang balita at naging laman ng mga pahayagan at diskusyon sa radyo at telebisyon. Pinuri man ng publiko ang kanyang katapangan at ang tagumpay ng operasyon, hindi rin nakaligtas si Maganto sa disiplina ng organisasyon.
Ang mga nakatataas sa PNP ay nagdesisyong tanggalin siya bilang hepe ng PNP Traffic Management Command, isang mabigat na parusang naglagay ng bahid sa kanyang kung hindi man ay matagumpay na karera. Para kay Maganto, ito ay isang mapait na karanasan. Sa kanyang paningin, ang kanyang ginawa ay bahagi lamang ng kanyang malasakit na matiyak na maipaparating agad ang pugante sa isang mataas na opisyal ng gobyerno upang hindi na muling makapagtago o makapagdulot ng pag-alinlangan sa publiko. Ngunit sa pananaw ng kanyang mga kritiko, ipinakita nito ang panganib ng paglabag sa tamang proseso at ang posibleng impluwensya ng politika sa pagpapatupad ng batas. Gayunpaman, nanatiling matatag si Maganto. Bagamat nabawasan ang kanyang posisyon, hindi nito binura ang kanyang pangalan bilang isa sa mga pinakamahuhusay na pulis ng kanyang henerasyon. Ang insidente ng pag-aresto kay Rolito Go ay nagsilbing paalala na sa mundo ng serbisyo publiko, ang mga bayani ay maaari ring maging kontrobersyal at ang bawat hakbang, even ang pinakamatagumpay, ay maaring hatulan hindi lamang ng batas kundi ng politika. Noong kalagitnaan ng dekada 90 sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Fidel Pepito Ramos, hinirang siyang traffic czar ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa panahong ito, isinulong niya ang isang napakalaking pagbabago sa daloy ng trapiko sa Kamaynilaan, ang color coding scheme. Bagamat unay tinutulan ng ilang politiko gaya ni dating Makati Mayor Jejomar Binay, kalaunan ay kinilala at isinabatas ang scheme na ito sa ilalim ni MMDA Chairman Prospero Oreta. Hanggang sa kasalukuyan, ginagamit pa rin ang sistemang ito bilang isa sa mga pangunahing solusyon sa matinding trapiko sa Metro Manila. Sa loob ng 31 taon ng kanyang serbisyo sa kapulisan, nakatanggap si Maganto ng 45 medalya, kabilang ang 5 presidential medals at ilang medals of bravery. Ang kanyang kabayanihan at dedikasyon ay naging inspirasyon hindi lamang ng kanyang mga kasamahan, kundi ng buong bansa. Dahil sa kanyang matapang na imahen at makulay na karera, isinapelikula ang kanyang buhay sa dalawang pelikula. Leon ng Maynila. Lieutenant Colonel Romeo Maganto noong dekada 90 Tumagan. The Story of General Romeo Maganto, 2003. Matapos ang kanyang pagreretiro noong 2004, Hindi pa rin natapos ang kanyang pagnanais na maglingkod. Noong ika-14 ng Oktubre 2015, naghain siya ng kandidatura para sa pagkasenador sa ilalim ng Lakas Mo CMD Party List. Isa sa kanyang pangako ay ang ayusin ang suliranin sa trapiko sa loob lamang ng isang buwan, isang hamong ipinahayag pa niya mismo sa Malacanang. Bagamat hindi siya pinalad na manalo, ipinakita nito ang kanyang patuloy na malasakit sa bansa. Noong ika-16 ng Hunyo, 2018, pumanaw si General Maganto sa edad na 70 dahil sa multiple organ failure. Ang kanyang labi ay unang ibinurol sa kanyang tahanan sa Bustos, Bulacan bago inilipat sa St. Peter Memorial Chapel sa Cubao, Quezon City. Sa kanyang pagpanaw, iniwan niya ang isang pamana ng katapangan, disiplina at matibay na paninindigan. Si Police General Romeo Maganto ay isang huwaran ng matapang, ngunit disiplinadong opisyal ng batas, isang tao na buong puso at kaluluwa ang ibinigay sa paglilingkod. Mula sa kanyang laban kontra sindikato at rebelde hanggang sa pagbabago ng sistema ng trapiko at sa kanyang huling pagtatangkang maglingkod sa politika, nananatili siyang simbolo ng sakripisyo at katapatan sa bayan. Sa kasaysayan ng kapulisan ng Pilipinas, mananatiling nakaukit ang kanyang pangalan bilang Leon ng Maynila at Tigre ng Ilocos, isang tunay na alagad ng batas na ipinaglaban ang katahimikan at kaayusan ng bansa. So ngayon, alam mo na ha,